Good morning, mga loves. Welcome to my YouTube channel, my Facebook channel. Magahisgot ko, mga loves, karon sa nahitabo sa Los Angeles, California, no? Ang nakaingon daw sa ilang sunog, no? Mao na nakaingon siguro sa sunog na gihimala kayo ang kayo nga diin to nagikan. Na daw naka-video nga ning kusog ang kilat nga nagdagkayo, kusog nga kilat nga nagdagkayo. Paghuman adto, kinakusgang hangin mao nga ning silaob jud dayon ang kayo kay gihuyop sa kinakusgang hangin. Di ba kung maghalin ta o maghuyop, mokusog ang kayo? Ingana tungod daw kay naa toy voting sa creation sa Ginoo, wala jud ning buto bisag ning butar, bisag isa na lang nangatawa pa kay zero daw ang creation sa Ginoo. Ingon ana, nangatawa pa, wala pa ning buto sa creation sa Ginoo. Ikataw-an pa di. Unsa may buot ipasabot ana? Ibugal-bugalan ang Ginoo. Wa pa jud ning buto, bisag isa na lang nakatawa pa. Mao nay ipahimangno sa mga tawo nga maangkon man nato ang kinalamiang bay, kinalamiang sakyanan, kinadaghanang kwarta, no? Nana nato tanan, pero bawion na sa Ginoo. Wala jud kay nahimo, no, kay daghan kaayong mga bay nga sunog, mga sakyanan. Asa naman ang ilang mga gipundar nga bahandi, no? Muna nga usa po ng kwarta, makalimot na ta sa Ginoo tungod sa kwarta, tungod kay naghari-hari na ta ba, kay sa kwarta maangkon man nato tanan kun naa ang kwarta. Kay powerful baya pod ang kwarta, no? Pero the most powerful is our God, no? Wala kay mahimong tao kung wala ang Dios, no? Muna nga dili jud nato iapil ang Ginoo sa bugal-bugal, katawa-katawa, kay bisan nato na wala nato nakita, pero na-feel nato nga naay Dios, no? Sa mga tawo nga wala maka-feel nga naay Dios, pahimangnuan jud sa Ginoo nga ako ang kina-powerful lan sa tanan. Wala mo'y mahimo tawo kung wala ko. Kay ilang gikataw-an, unsa man, pila lang ka 24 hours lang na hitabo gikan sa pagkatawa, ning abot na dayon ang kinakusgang kilat, nagdala og kayo, nagsunod ang kinakusgang hangin. Bisan unsaon pa jud og spray sa mga eroplano tong kayo, wala jud kapugong. Mo aso ra sila, mo balik na po sila og wala na nakapugong ang mga bumbero, no? Ang Dios ra jud makapapugong ana kay iyaha man jud nang gipakita sa tawo nga Ako ang powerful God, di ko ninyo dapat kataw-an, no? Bisan na lang isa walay ning boto sa creation sa Ginoo, grabe na pud kaayo, no? Na matikdan man jud pud nato, no, nga og Ginoo na gali, gamay ra jud mga likes, mga ingana kung Ginoo imuhang kuan, pero kadto no mga bugal-bugal, mga katawa, mga unsa dinha, grabe ka daghan ng likes oy, daghan ng comments, daghan na jung views, no? Ingon ana ang tao, ug parte na Ginoo gamay ra in town, no? Wa mahinumdumi sa tawo nga ang Dios imo ra nang ipasaway dili, pero siya ang naghatag nimo kusog, ginhawa, siya naghatag nimo kinabuhi. Mag-unsa man ang imong ba, makabot ba nimo ang imong bahandi kun wa ka tagai sa Ginoo kusog, wa ka tagai sa Ginoo og ginhawa, hangin nga imong giginhawa, wa ka tagai gasa sa kinabuhi, di ka makaabot ana kun unsa nang mga naangkon nimo karon, hinuwaman na nimo, piniyalan na ka sa Dios ana kay di na imuha, no? Pagkaron mga laging sakyanan, mga dagkong bay, makita man na ninyo sa video sa dito sa Los Angeles, California. Asa naman nagilahang mga kwarta? Nga sunog na ilang mga laging auto, mga bay nga dagko kayo na nga sunog. Oh, unsa naman sila karon? Di ning balik sila sa wala, no? Unsa pa may ilang kwartahon nga ilang kwarta nga sunog naman, no? Ilang mga negosyo nga sunog naman. Ingon ana ka powerful ang atong Ginoo, wala man na siya nato nakita, pero grabe ang iyang power, no? Walay makatupong sa power sa Ginoo. He is a powerful God. Manang ato siyang unahon, ato siyang irespeto, dili nato siya bugal-bugalan parang dili ta makaranas sa silot, no? Sakit kaayo, di ta makatawa sa nahitabo ron sa mga tao dito. Maluoy ta mo na nga nagpahimangno ang Dios. Ang Dios puno man sa gugma, pero kung ingon anaon na lang pud ang Ginoo, ipakita pud niya nga ako ang powerful God, wa jud may mahimo kung wala ko. Mga no, manginaot ko nga kining akong gisulti, daghan pud ang maka hinumdum sa Ginoo nga unahan jud nato ang Ginoo. Pagpasalamat, unya dili pud nato bugal-bugalan kay masuko ang Ginoo na wa jud tay mahimo, no? Kasi siya ang kina-powerfulan na sa tibuok kalibutan. He is the powerful God. Thank you for watching and God bless.